Magandang umaga. Para sa morning devotion natin, ang ating talatang babasahin ay hango mula sa Exodus chapter 15, verses 11 to 13 at 17 to 18. Who is like you among the gods, O Lord? Who is like you, majestic in holiness, awesome in praises, working wonders? You stretch out your right hand, the earth swallowed them. In your loving kindness, you have led the people whom you have redeemed. In your strength, you have guided them to your holy habitation. Verse 17, you will bring them and plant them in the mountain of your inheritance, the place, O Lord, which you have made for your dwelling, the sanctuary, O Lord, which your hands have established. Verse 18, the Lord shall reign forever and ever. May the Lord bless the reading of His word. Sa ating mga binasang talata, mayroon tayong tatlong bagay na maaaring mapulutan ng aral. Una sa lahat, ang verse 11, "Who is like you among the gods, O Lord? Who is like you, majestic in holiness, awesome in praises, working wonders?" Ano pong ibig po sabihin po nito? Ito po yung God's awesomeness. Ito po yung pagiging kahanga-hanga ng ating Panginoon. Sa Psalm 72 verses 18 and 19, ito po yung nasasaad. "Blessed be the Lord God, the God of Israel, who alone works wonders." Verse 19, "And blessed be His glorious name forever, and may the whole earth be filled with His glory. Amen and amen." Sa sumunod na talata, sa verse 12, ang sabi po rito, "You stretch out your right hand, the earth swallowed them." Verse 18, "The Lord shall reign forever and ever." Ano bang pinapakita po dito? Pinapakita po dito ang kapangyarihan ng Panginoon. God's power. Kamangha-mangha ang Panginoon. Ika nga, iunat lang po ng Panginoon yung kanyang kanang kamay. Magkaroon na po ng malawakang pagkilos sa kamunduhan. Verse 18, patunay ng ating Panginoon ay Diyos mula noon, magpakailanman. Sabi nga po, "The Lord shall reign forever and ever." Sundan po natin sa Psalm chapter 11 verse 16, ang sabi po ay, "The Lord is King forever and ever. Our God is the same yesterday, today, and forever." Ano po mapapansin po natin sa ating pong binasang mga talata? Ito po yung magpapatunay ang mga iba't ibang attributes ng ating Panginoon, ang iba't ibang mga katangian na kung saan ay matutunghayan natin sino ang ating Panginoon, sino yung Diyos na sinasamba natin, sino at ano ang kapangyarihan ang nagagawa ng ating Panginoon na sinasamba. Kaya maging aral po sa atin sa lahat na ito na ang ating Panginoon ay hindi lamang po siya Diyos na kung saan ay maaari lamang pong makalikha ng mga iilang mga himala.
Ito ang Diyos na may likha ng langit at lupa na ating sinasamba. Sa mga nauna nating mga binasang talata, di po ba sinabi po natin kanina, ang dalawang attributes of God, God's awesomeness, yung kanyang pagiging kahanga-hanga at yung pagiging makapangyarihan ng ating Panginoon. At ang sumunod po, makikita po natin dito po ngayon, sa gitna po ng kanyang awesomeness, sa gitna po ng kanyang kapangyarihan, sa gitna po ng kanyang nagagawa sa mundo, sa kalangitan, sa lahat ng dako, makikita din po natin yung isang bahagi po ng katangian ng ating Panginoon na nagsasabi po patungkol naman po sa kanyang kabutihan. Sa verse 13, "In your loving kindness you have led the people whom you have redeemed. In your strength you have guided them to your holy habitation." Verse 17, "You will bring them and plant them in the mountain of your inheritance, the place, O Lord, which you have made for your dwelling, the sanctuary, O Lord, which your hands have established." Sa Nehemiah 9 verse 12, ang sabi po rito, "And with the pillar of cloud you led them by day, and with the pillar of fire by night, to light for them the way." Ang malasakit, ang pagmamahal ng ating Panginoon ay wala pong katumbas. Sa panahon po ito na sinulat yung aklat po ng Exodus, una kung saan nagpamalas po ng katigasan ng ulo ang mga tao. Sinusuway si Moses. In fact, nung umakyat po si Moses doon sa Mount Moriah, yung mga naiwang mga tao, yung mga naiwang mga Israelita, ay gumawa din sila ng kanilang mga Diyos-Diyosan. At kaya papansin natin na even then, sa katigasan ng mga ulo ng mga tao ay ang Panginoon. Patuloy siyang nagpapamalas ng kanyang kabutihan. Patuloy siyang nagpapakita ng kanyang kadakilaan. Patuloy siyang gumagabay. Kung sakali man tayo ay naligaw ng landas, ang atin lamang pong gagawin ay magsisi ng ating kasalanan. Lumapit lamang po tayo sa Kanya sapagkat ang Panginoon po ay ang naisin niya tayo ay magkaroon ng restoration sa Kanya. Magkaroon tayo ng reconciliation sa Kanya. Kung ikaw ay isa sa mga nanood ng video na ito na hindi mo po naranasan ang saving grace, ika nga ng ating Panginoon Hesus, napapanahon na upang ikaw ay lumapit sa Panginoon at isuko mo iyong buhay. Maaari mong tanggapin ang Panginoon sa pamamagitan ng panalangin ito at akuin mo ang panalangin na ito ay panalangin mo sa Panginoon. Panginoon, maraming maraming salamat po sa kapahayagan ng iyong dakilang pag-ibig. Panginoon, humihingi po ako ng kapatawaran sa lahat ng aking makasalanan nagawa. Binubuksan ko ang aking puso at tinatanggap si Jesus bilang aking personal na Panginoon at Manliligtas. Maraming salamat po sa kapahayagan po ng iyong kapatawaran at ng iyong walang humpay ng pagmamahal. Ito'y aking panalangin sa pangalan ni Jesus.
Amen. Manatili tayong nananalangin. Dakilang Ama, maraming salamat po sa araw na ito na ipinagkaloob niyo po sa amin. Salamat po sa mga kaluluwa pong tumanggap kay Jesus bilang personal na Panginoon at Manliligtas. Hinihiling ko, O Diyos Ama, na patuloy kayong kumilos sa kanilang mga puso, sa kanilang mga buhay, at ipahayag niyo po, Amang Banal, ang iyong kadakilaan, sapagkat tunay nga po, Ama, ang naisin niyo po sa bawat isa ay magkaroon po ng buhay na maging matiwasay, ang buhay na may kapayapaan sa pamamagitan ng iyong bugtong na anak na si Jesu Kristo. Salamat po na marami, Panginoon. For the rest of us, O God, Ama, hiniling po namin na patuloy mong pagpapalain ng bawat isa, Panginoon, Ama. Sa lakarin po namin, Panginoon, lumalim po kami sa buhay pananampalataya, Amang Banal. Ang buhay po namin, Panginoon, tuloy na lumago, lumalim po sa pamamagitan po ng tulong ng Banal na Espiritu, Panginoon, upang sa gayon kami po ay maging kasangkapan mo, Panginoon, upang ang iyong pag-ibig, ang iyong kabutihan ay maipamalas namin sa buong sandaigdigan. Maraming maraming salamat po, O God. Lord, kayo po nakakaalam na iba pa po namin mga pangailangan. For you have said in your word, delight yourself in the Lord and you will grant the desires of your heart. Lord, we entrust to you everything, O God. Lahat po ng bagay sa aming buhay, Panginoon, mga problema, mga suliranin, mga pasanin, Panginoon, Ama, iniaalay namin po ito sa iyong paanan, Panginoon, at patuloy lamang po kaming umaasa na kayo pong kikilos, Panginoon, Amang Banal, upang kayo po, Ama, ang magbigay po sa amin ng daan, kami pong tahakin, Panginoon, Ama, at kayo po magkakaloob ng lahat po naming pangangailangan. Panginoon, sa lahat po na mangyayari sa aming buhay, patuloy lamang na kayo ang mapapurihan, mapasalamatan sapagkat tunay nga po, Panginoon o Diyos, ikaw lamang po ang nakarapat-dapat. Ito po ay aking samot dalangin sa matamis at makapangyarihang pangalan ni Jesus. Amen at Amen.